So what's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. This is me again, Mack Moto Vlog. And today ay topic natin itong ating nasa instrument panel, ano. Pero bago yan, ako'y humihingi muna ng pasensya sa inyong lahat sapagkat ako hindi nakapag-upload ng mga nakaraang video dahil ako po ay na-aksidente. Yes, na-aksidente po ako. At nalaglag pa yung tungkod ko. Yan, nakatungkod pa nga tayo ngayon eh. Yan, so na-aksidente po tayo sa trabaho, no? Hindi sa motor. Nadulas po ako sa bahay ng aking boss. At yun, namaga yung ating tuhod. <laughs> Tuhod na naman. Grabe na talaga tong tuhod na to. Grabe ba? <laughs> At yan po. Ayan, nasa picture. Makikita po ninyo ang nangyari sa aking tuhod. Ayan. Pero wala naman po siyang dislocation. Ano? Umangat lang ng bahagya. Umangat lang siya. Hindi siya na-dislocate. Kaya naman, ngayon, ay pinilit kong pumasok, although masakit pa, pero kaya ko namang mag-drive ng sasakyan. Kaya pinilit ko pa rin pumasok. Yan, so ngayon ay pag-uusapan natin yung tungkol dito sa ating mga accessories na ikinakabit, ano, like mini driving light, no? Loud horn, pero typical naman na sa loud horn. Huwag na natin idama yon, no? Sa mga nabiyayaan dyan ng hazard, no? Na motor, may mga hazard yan. Kung paano nyo tamang gagamitin yung hazard switch. Yan, hindi yan ginagamit ng basta-basta lang na papakita mo lang na may hazard ka, no? Hindi ganon. May tamang paggamit po niyan. Alright, so pati yung mga signal lights natin, ano, pag-usapan na rin natin yon about signal lights, kung paano ba tamang gamitin yung signal lights na yan. So, umpisa na natin. Umpisa na natin sa signal lights natin, no. Ang signal lights po ay ginagamit yan in 30 meters bago ka mag-approach doon sa iyong lilikuan, no. Kailangan nakasignal ka na nang ma-aware din yung mga nasa likod mo kung saan ka talaga pupunta, no. Yun ang ano ng ating mga signal lights, kung kaliwa ba or kanan.
Paano yon? Dapat 30 meters. Nakabukas na yung ating signal lights. At obligado tayo after natin magamit yung signal light, after natin makaliko, ay patay na natin, no? Nang sa ganon, hindi maging kalituhan sa ating mga motorista yung signal lights natin, ano. Ganon yan. Next naman yung ating mini driving light, no? Mini driving light is ginagamit lang yan, alam ko, sa mga areas na madidilim, no? Na sobrang didilim na area at yung tingin natin ay hindi kakayanin ng ating headlight lang, no? Yung lugar, kaya naman ginagamitan natin yan ng mini driving lights. Ginagamit din yan sa mga naglibot, no? Kasi syempre madalas silang pumupunta sa mga area na talagang liblib, no? Madidilim. Kailangan nila yan. So yun yung ano ng signal lights natin. Ay, ng mga mini driving light natin, ano. Alam ko hindi pwedeng gamitin ng mga mini driving light sa mga may mga ilaw sa poste, ano. Yung mga street light na alam naman natin na maliwanag. Nakakadagdag lang kasi yan ng silaw sa ating mga kasamang motorista sa daan, ano. Kaya yun, hindi natin siya, dapat alam natin kung paano natin siya gagamitin, ano. Horn naman natin, yung mga busina natin. Sige, dami na natin yan. Total, nagpapakabit na rin naman tayo niyan eh. Ginagamit naman yan to aware, no? Kung may overtaken tayo, yan, magbubusina tayo. Kung may tatawid habang naka high speed tayo, di ba? Or kahit hindi tayo naka high speed, no? Para ma-aware din yung tumatawid na may paparating na motor o sasakyan. Sakit talaga ng tuhod ko pag nakakaldag.
So, yun yun. Last, no? Ay, hindi pa pala last. Yung ating passing light, no? Yan, para ma-aware din kung halimbawa mo-overtake tayo, para ma-aware din yung ating makakasalubong kung sakali mang meron na tayo ay nag-overtake, ano, at humihingi tayo sa kanya ng giveaway. Yan yung papel naman ng ating mga pass light, no? See? Tapos, last, ay yung ating mga hazard. Yan, dyan ako talaga nakafocus eh, sa hazard na yan eh. <laughs> Kasi marami ako nakikita mga motorcycle riders, no, na nagda-drive sila ng naka-hazard yung kanilang mga motor, no. So, hindi nila alam kung paano talaga nila tamang gagamitin yung hazard, no? Ayan. So, mali yun, ano. Gagamitin natin yung hazard natin kung sakali man may defect yung ating unit, yung ating motor, yung ating sasakyan. At kailangan niya, pag ginamit natin ang hazard ay nasa gilid tayo, no? At mabagal na mabagal yung takbo natin. Na halos tayo ay hihinto na, no? Yan, doon natin mapapakinabangan yung ating hazard switch. Hindi yung maayos naman yung unit natin, maayos naman yung motor, pero tumatakbo tayo ng naka-hazard, no? Eh, parang may mali, di ba? So, yun lang guys, no? Dito ko lang tatapusin tong video na to. Pasensya na kayo, talagang nakiro talaga kasi yung paa ko, kaya hindi ako makapag-content ng maayos. Pero mamaya po ay pupunta po ako dito sa kwento ng Bangkal Malanting, sa Amparo. Yan. Meron tayo itong bibisitahin na subscribers natin, no? Na may pwesto doon at ang tinitinda niya ay lemonade, no? Magre-refresh muna tayo. <laughs> Yan, i-refresh muna natin yung ating mga sarili-sarili. Ow! Ang sakit pag nauunat ng todo yung aking paa. Oh. So, yun lang. Dito na lang natin tapusin itong video na to. So, maraming salamat. Ano ba yan? Sa mga sumusuporta, sa mga sumusubaybay at nanonood, nagsusubscribe sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Hanggang sa muli. It's me again, Mack Moto Vlog. And hey! <laughs> Shala! <laughs>